Alam mo ba na magsisimula ang ghost month sa buwan ng Agosto ngayong taon at sa buwan na ito ay pinaniniwalaang malakas ang dagsa at pasok ng malas sa ating tahanan at hindi ka nais-nais na kapalaran. Kaya naman sa videong ito ay aalamin natin ang mga halamang dapat nating ipasok at ilagay sa labas ng ating bahay na kayang kumontra sa kamalasan na dulot ng ghost month. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Ano nga ba ang ghost month? Ang ghost month o buwan ng mga kaluluwa ay isang tradisyon at mula sa orihinal na paniniwala sa kultura ng mga Chinese. Karaniwan itong ipinagdiriwang tuwing ikapitong buwan ng Chinese lunar calendar. Ito ay tumatagal ng tatlumpung araw o isang buwan at ang pagsisimula ng ghost month ay maaari mag-iba depende sa kasalukuyang taon. Ito ay dahil sa sumasapit ang Chinese New Year sa iba't ibang petsa. Sa panahong ito ng year twenty twenty-five ay magsisimula ang ghost month ngayong August twenty-three at magtatapos sa September twenty-one. Sa panahong ito ay pinaniniwalaan na binubuksan di umano ang pintuan ng underworld o mundo ng mga kaluluwa at naniniwala ang mga Intsik na ang mga espiritu ng mga yumao at mga ninuno ay bumabalik sa mundo ng mga buhay upang bumisita. Sa panahon ding ito, madalas dumating ang mga kamalasan dahil sa mga unwanted spirits o mga ligaw na kaluluwang may dalang negatibong enerhiya. Kaya may mga ilang paniniwala na sinusunod ang mga Intsik upang hindi sila malasin sa buwan ng ghost month. Una, iniiwasan nila magpagawa ng bahay o magpa-renovate ng bahay at hinding-hindi sila nananatili sa labas ng tahanan habang lumalalim ang gabi. Ito ay upang hindi sila sundan ng mga ligaw na kaluluwa pauwi sa kanilang bahay. Pangalawa, iniiwasan nila magdaos ng malalaking okasyon tulad ng kasal, binyag, bumili ng bahay at kotse upang hindi dikitan ng malas ang mga bagay at okasyong ito. At pangatlo, iniiwasan din nila ang mga aktibidades na may kinalaman sa tubig tulad ng swimming upang hindi ito mauwi sa kamalasan. Kaya naman, narito ang top five na halaman na kayang harangin ang malas at paalisin ang mga bad spirits kung mayroon tayong ganito sa loob at labas ng ating bahay bago sumapit o magsimula ang araw ng ghost month.
Number five. Hydrangea. Sa kultura ng mga Chino, may paniniwala na ang mga hydrangea ay maswerte sa ghost month dahil ito sa masaya at makukulay na bunbon na bulaklak ng hydrangea na nagbibigay galak sa mga kaluluwa ayon sa paniniwala ng mga Chinese. Maaari rin itong panatilihin ang mga positibong aura sa labas ng bahay at nagsisilbing pananggalang sa mga bad spirits dahil ang mga bad spirits ay ayaw na ayaw sa mga makukulay na bagay. Ang hydrangea ay nagbibigay ng magandang koneksyon sa mga kaluluwa at mga mortal na taong nabubuhay dahil sa sumisimbolo ito sa positivity kapag ito ay itinanim o magkakaroon sa labas ng tahanan bago sumapit ang ghost month. Ngunit huwag na huwag palalakihin ang hydrangea sa loob ng bahay dahil ayaw na ayaw nito ng ikinukulong ayon sa feng shui at maaari magdulot ito ng kabaligtarang epekto na maaari makaapekto sa mga mag-asawa at mga relasyon. Mas mainam na padamihin na lamang ito sa garden sa labas ng ating bahay upang magdulot ng proteksyon sa bad spirits at magpanatili ng good aura sa paligid ng tahanan. Sa pagtatanim naman ito ay sobrang dali lamang bumuhay ng hydrangea dahil sa ito ay versatile plant na kaya mag-adapt sa kahit na anong klase ng lupa. Number four. Snake plant. Ayon sa feng shui, napakabisa na magkaroon ng snake plant sa loob at labas ng bahay dahil sa pinaniniwalaan na mas lumalakas ang taglay nitong proteksyon laban sa mga kaluluwang galing underworld. Ito ay dahil sa sumisimbolo ang snake plant sa yang wood element na sumasagisag sa liwanag na siyang pinakaayaw ng mga espiritong ligaw. Ang malaespada at matutulis na dulo ng dahon ng snake plant ay mabisang hinaharangan at pinapalayas ang mga negative at evil entities na gustong pumasok at manahan sa loob ng ating bahay. Ipinapayo na maglagay ng snake plant sa labas ng pinto bago sumapit ang araw ng ghost month upang pigilan nito ang mga espiritu na pumasok sa ating bahay. Swerte rin ito kung magkakaroon ng snake plant dahil hinahatak nito ang prosperity at abundance at swerte sa usaping pera habang nagbibigay at pumupuksa ito ng mga kasamaan at kasamaang dulot ng ghost month. Dahil sa paniniwalang ito, ang mga Chino ay naglalagay ng snake plant sa kanilang tahanan, opisina o negosyo upang mapanatili ang magandang kapalaran at positibong enerhiya sa panahon ng ghost month.
Number three. Aglonema. Alinsunod sa kultura ng mga Chinese, ang aglonema ay mahigit isandaang taon nang pinaniniwalaan bilang isang lucky plant at mabisang bumalanse ito ng mga enerhiya mula sa kalikasan na sobrang inam upang sumala ng good at bad energy ng spirits kung ito ay ilalagay sa tabi ng pintuan ng ating tahanan bago magsimula ang ghost month. Maaari din itong ipasok sa loob ng bahay, lalo na sa panahon ng ghost month, sapagkat ang balanseng katangian nito ay nagbibigay ng swerte sa business at naghahatid ito ng magandang pasok ng pera at kaginhawaan sa buhay, sapagkat ang aglonema ay tinatawag na bringer fortune sa feng shui at nagbibigay ito ng proteksyon laban sa mga kaluluwang ligaw. Maaari ring ilagay ang aglonema sa altar upang mas lumakas ang spiritual protection nito laban sa mga evil entities na galing sa underworld. Gusto ng halamang aglonema ang pwestong maliliwanag sa loob ng bahay at huwag itong hayaan sa ulan kapag nasa labas dahil ayaw na ayaw ng aglonema ng sobrang tubig at basang-basang lupa. Kung ang iyong front door ay naaabot ng ulan ay ipinapayong isilong ito at huwag rin itong ibibilad masyado sa sikat ng araw. Number two. Cactus. Isa ang cactus sa pinakamabisang magpalayas ng kamalasan at masasamang enerhiya mula sa mga espiritu. Ang cactus ay puno ng mga tinik na maaari magbigay pahirap sa mga masasamang espiritu. Pinaniniwalaan sa feng shui na maaari itong mag-alis ng enerhiya na dulot ng evil presence at maging ng mga multo. Ang dami ng tinik ng cactus ay mabisang proteksyon upang layuan ng malas ang ating tahanan. At ang pagpapanatili ng cactus ay napakasimple lamang dahil gustong-gusto nito ng dami ng liwanag ng sikat ng araw. Ipinapayo sa feng shui na huwag itong ipapasok sa loob ng bahay dahil maaari rin itong palabasin ang mga good at positive energies. Kaya naman, inirerekomenda na ilagay ang cactus sa veranda, terrace at labas ng bahay kung saan hindi ito mauulanan upang magbigay ito ng proteksyon laban sa multo at kamalasan sa panahon ng ghost month. Number one. Jade Plant. Sa Chinese tradition, karaniwang inireregalo ang jade plant sa mga bagong negosyante o bagong lipat sa bahay, lalo na bago o pagkatapos ng ghost month bilang simbolo ng magandang kapalaran at proteksyon mula sa masasamang enerhiya. Ang jade plant o kilala sa pangalang Crassula ovata ay kilala rin bilang money plant o friendship tree.
Ito ay isa sa mga pinakamahahalagang halaman sa feng shui. Pinaniniwalaan itong may taglay na enerhiya na pang-akit ng kasaganaan, kalusugan at proteksyon laban sa malas, lalo na tuwing ghost month. Isa sa mga dahilan kung bakit ito itinuturing na pampaswerte ay ang itsura nitong parang barya ang mga dahon nito, makintab, bilugan at berde na sumasagisag sa kayamanan at kasaganaan. Sa feng shui, ang kulay berde ay kaugnay sa paglago at buhay, habang ang hugis barya na dahon ng jade plant ay sumisimbolo sa tuloy-tuloy na daloy ng pera at good luck. Tuwing ghost month, karaniwan itong inilalagay sa southeast area o sa wealth corner ng bahay at opisina, at pinaniniwalaan nilang hinahadlangan nito ang malas na hatid ng mga wandering spirits sa panahon ng ghost month. Bukod sa taglay nitong aesthetic appeal, ang jade plant ay madaling alagaan, kaya't ito rin ay simbolo ng stability at long-term prosperity. Marami pang halaman ang swerte at nakapagtataboy ng malas na dulot ng panahon ng ghost month dahil pinaniniwalaan din nila na kabilang din ang money tree o Pachira aquatica, bamboo plant at wishing plant na di umano ay may kakayahan rin na balansehin ang enerhiya sa loob at labas ng tahanan upang humatak pa rin ang swerte sa panahong ito. Ang Ghost Month ay isang tradisyon at parte ng malawak at mayaman na kultura sa bansang China na matinding pananiniwalaan ng mga lokal na tao sa bansa nila. Hindi ito ipinipilit sa lahat na paniwalaan sapagkat ito ay gabay lamang at nagbibigay paalala na palagi mag-ingat dahil ang Ghost Month ay nagbibigay ng kaisipang mas madalas na kamalasan ang maaaring maganap at kahit sino ay ayaw sa trahedya at malas. At ang mga nabanggit na tradisyon at mga halamang kontra malas na dulot ng Ghost Month ay galing sa eksperto sa feng shui at pag-aanalisa ng simbolismo at kultura sa malalim na pag-aaral sa feng shui. Ang pinakamabisa pa rin nating proteksyon ay patibayin ang ating pananalig o pananampalataya sa ating makapangyarihang Diyos. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.